Midst of a political crisis. Malacanang, sangkot sa kurapsyon. Senado, sangkot sa kurapsyon. House of Representatives, sangkot sa kurapsyon. Executive agencies, sangkot sa kurapsyon. C O A, sangkot sa kurapsyon. Sabi natin, imbestigahan. Lahat ng sangkot, sino mag-imbestiga? Sino magpapanagot? Krisis ho ito. Kung hindi nakikinig ang mga tao sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan, sino ang dapat maningil? Taong bayan, mga manggagawa, mga ordinaryong Pilipino. Dahil tayo mismo ang naglagay sa mga taong yan sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan. Kaya ang hamon sa atin bilang mga manggagawa, una ay organisahin ang ating sarili. Kailangan maintindihan ng bawat isa sa atin yung kapangyarihang taglay ng mga manggagawa. There are fifty-two million workers in the formal economy alone. Pag natutunan ng limampu't dalawang milyon na mga manggagawa na pagkaisahin ang kanyang sarili, batay sa kanyang interes, batay sa kanyang hanay at batay sa kanyang uri, hindi lang mga congressman ang kaya kaya niyang iupo. Hindi lang mga senador, hindi lang tao sa Malacanang ang kaya niyang iupo. Kaya niyang baguhin ang takbo ng isang buong lipunan. Sa parehas na paraan, ngayong nahaharap tayo sa krisis, kagimbal-gimbal na usapin ng kurapsyon, wala tayong matakbuhan. Sinong tatakbuhan natin? Iaasa natin sa mga politiko? Iaasa natin sa mga tao sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan? Eh pare-parehas niyang sangkot, di ba? Gagamitin ng mga politiko, oportunista at mga oligarko itong krisis na kinakaharap ng ating bayan ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino para ilagay ang kanilang mga sarili sa pwesto. Hahayaan ba natin yun? Ilalagay natin ang kinabukasan natin sa mga politiko? Ilalagay natin yung kalutasan sa problema ng mga manggagawa sa mga politiko? Ngayong humaharap sa krisis ang ating bayan, ang ating hanay bilang mga manggagawa, ilagay natin ang ating pag-asa sa ating mga sarili din. Ilagay natin ang kalutasan sa mga problema ng mga manggagawa sa kamay ng mga manggagawa din. Lagpas na ito sa usapin sa kulay sa politika. Ang mga kurakot, pag nangurap, pag kumuha, nangulimbat ng pera ng bayan, hindi naman nagtatanong sino binoto mong presidente. Pag ang baha, tumama, pag nagkaroon ng kalamidad, yung baha ba nagtatanong anong kulay mo? Maka Duterte ka ba? Maka Marcos ka ba? Hindi dapat tayo magkaisa batay sa kulay natin sa politika, kundi dapat magkaisa tayo sa ating interes. At ang ating interes ay sahod, trabaho, karapatan. Ang ating interes ay tapusin na ang korupsyon. May mapanagot. Ang ating interes ay maibigay yung ating mga pinaglalaban ng mga, ng mga karaingan. Sa gitna po ng krisis na kinakaharap natin, walang ibang responsibilidad, walang ibang dapat gawin ang hanay ng mga manggagawa kundi magkaisa, organisahin ng kanyang sarili, lumaban, tumindig sa kanyang karapatan. Hindi para sa interes ng mga politiko, hindi para iupo kung sino man, kundi para iabante ang karapatan nating mga manggagawa, karapatan nating mga ordinaryong Pilipino. Tanging sa pagkakaisa at organisadong pagkilos lang ng mga manggagawa, malulutas ang ating mga problema.